Magkakaroon daw ng storm mamaya eh. Pero yung guys, yung storm dito hindi katulad nun sa atin na OA. <laughs> Sa atin kasi binabaha ng bongga. Naaalala ko noon, ang baha sa amin 10 feet eh. Mababa na yon. <laughs> Sa Provident kasi kami. Naaalala ko yun. Diyos ko, hanggang dito. Yun, eh, lumilikas na kami doon sa guest room ng kapitbahay namin. <laughs> Kasi pag hanggang dito na, dahil pagka ano na, bungalow lang yung bahay namin eh. Ngayon lang na nagpatayo yung kapatid ko ng bahay niya sa likod na may third floor. Pero sa totoo lang, ay yung first floor niya, second floor na kagad eh. Ganun. May rooftop pa. Iba naman yung storm dito. Usually hangin lang. Wala talagang masyadong ulan. Kung malakas man, bihira lang umulan dito ng malakas eh. Ambon lang siyang maituturing kung kumpara sa Pinas. Pero yung ano, yung pinaka storm talaga, hangin. Eh dahil hindi nga sanay ang island o ang Vancouver Island sa hangin o sa storm, madali kaming mawalan ng kuryente kasi malalaki yung mga puno dito tumutumba. Pag natumba yung mga puno, nasisira yung mga electricity, ganyan, yung mga wires. So, yun na nagsisimula ng walang ilaw. At pag masyadong matindi yung pinsala, hirap kaming makabangon kasi hindi nga sanay yung island sa disaster tsaka sa mga storm kasi bihira ngang daanan ng storm or ng sakuna or ng snow ang island. So, yun lang ang medyo hindi maganda dito sa island. Kapag ka nagkaroon ng sakuna, hindi kami talaga prepared kasi wala talagang facilities or mga hindi sanay. Wala kaming training, wala training yung mga tao dito with comes na ganyan. Tapos hindi enough yung gamit tsaka enough yung tao if ever magkaroon talaga ng matinding sakuna dito sa island. Yun lang naman yun. Pero other than that, napakasarap tumira dito sa island kasi bihira nga daanan ng mga bagyo, ng snow, na malupit, at mga wala namang hurricane, walang ganon-ganon. Tapos wala lamang kaming alligator, bear, and cougar lang, raccoon, ganyan. Pero hindi sila masyadong ma aggressive. Yung mga bear kasi namin black lang eh. Wala kaming masyadong grizzly bear. Isa lang yung naitala galing pa sa mainland, eh baka umalis na rin. Pero yung cougar talagang marami. Pero as long as hindi mo sila Linalapitan or conscious ka lang sa paligid mo, siguro hindi naman din sila, ano, aatake ng ganun-ganun. Yun. So, be careful lang pagka nag-hike. Yun lang naman yung problema sa cougar. Tsaka, don't turn your back on them kasi dun ka talaga yan titirahin. Tsaka, yun nga, sabi ko sa inyo, maingay dapat kayo pag nag-hike. Huwag kayong nag-headset pag naglalakad kahit na maganda kung maraming tao, okay lang. Pero kung yung halimbawa, kahit ganito yung city siya, kung gabi, huwag kayo mag-headset kasi dun kayo mag-i-sneak out sa inyo yung mga cougar. Delikado yun. Yun, yun lang. Kasi ko lang. Kain. <laughs> Break ko ampalaya. Con karne. Con pork. <laughs> Ingat mga bes, ha. May storm mamayang gabi. Magsimula daw. For 3 days daw yan na ulan-ulan. Pero sabi, ngayon lang yata yung storm.